Guys, magmekaniko muna tayo sa ating makina. At itataas ko ng konti itong aking motor kasi umiinit siya. Mahigpit kasi ang belt. Ayan, niluagan ko muna ito guys. Saka ito para makagalaw itong ating pliers ba tawag nito? Basta open rings, ambot. Pliers yata ito guys. Tinaas ko itong sa taas para ito maitaas din natin. Ikot-ikot, ikot-ikot. Ito naman eh. Diyan ka muna. Makisama ka. Makisama ka at may mekanikong bago ngayon. Yan, maluwag-luwag na ang ano. Hindi na masyado mahigpit. Ayan, okay na yan. Naitaas ko na itong ano natin, motor konti. Okay na yan. Okay. Ayan, maluwag ng konti. Subukan ko guys. Ay, ito, ibalik natin ito. Para niluagan ko kasi ito kanina. Higpitan natin ulit. Kailangan matuto tayong magmekaniko ng ano natin. Ayan. Makina. Hindi lahat ng araw may matatawag tayo. Bakit umiikot ito? Ito naman ang kailangan din higpitan. Ayan. Higpitan din natin ito guys. Kaluwag na pala nito. Ay, nilagyan ko lang ito ng ano, electrical tape.
Malapit ka na ah. Ayan. Parang ano, maluwag din itong, ano ba yan? Maluwag lahat. Ayan, lumuluwag siya. Try ko. Na 4 minutes na ang ating video. Try ko lang guys. Kung tatakbo na siya. Kung hindi na siya ano, hindi na siya magiinit kasi may time na umiinit siya guys. Ay, tama. Try natin magtahi ng ano, pot holder. At mayroon akong tatahiin yung mga dress ni Bella. Gagamitin niya sa 25. Kahapon kasi guys, umiinit yung motor. Yung nangangamoy sunog ba? Hindi naman, yung isang linggo, ganun din nangyari. Nag-chat lang ako sa mekaniko, saka kay Sir Mel. Yung mekaniko kasi dito eh, solid yun sa ano niya. <laughs> Sa company niya, ayaw niya magpa-mention. Ayaw niya magpa-vlog. Thank you sa iyo, sir. Nagre-reply lang naman siya sa ano, kung anong problema ko sa akong makina na hindi siya makakapunta. Nagre-reply lang siya kung anong dapat kong gawin. Kaya salamat. <laughs> Salamat sa iyo, sir. Ayan. Saka kay Sir Mel, yung binilhan ko ng makinang pangborda, guys. Ay, kaya yun ang kainaman, guys, pag may group ka, tapos may contact ka sa mga mekaniko.
Ayan, nagtatahi naman siya. Nagtatahi naman talaga ito. Ang ano lang, mahigpit masyado yung head wheel. Ayan. Maluwag na guys. Kasi kahapon, ayan, basta madaling uminit pala ang ano nyo. Pansinin nyo kung mahigpit yung head wheel. Ito, ayun, inuluagan ko na. Hindi na yan magiinit ang ating motor. Ay, thank you. Nakaginhawa na siya guys. Ayan. Tinanggalan ko ng sound. In-off ko muna yung <laughs> music. Nanonood, ay, nakikinig ako sa live ni DJ Dari. In-off ko muna yung TV. Yung sound. Para makaba-vlog tayo. Ay, salamat. Okay na. Ha? Okay na. Thank you for watching guys. At least maluwag na siya. Di na magiinit yung motor natin. Ayan, okay na ito. I-upload ko lang ito diretso. Ito lang din ang problema natin sa ito. Sa outlet. Parang lumuluag-luag. Sino kaya makakatulong nito? Electrician na talaga yan guys. Di na tayo makikialam sa outlet. Yung makina, pwede natin pakialaman. <laughs> Atin yun eh. Itong outlet hindi. Okay, salamat. Ito eh, elementary pa ako. Marunong na ako gumamit nito. At si Papa maraming tools. Inaanod lang sa baha. Sayang yung mga ano niya Papa. Saka marami siyang gunting na ano, gunting na pang, gunting niya sa interior. Napanaginipan ko si Papa ng isang linggo. Nakangiti siya. Salamat pa. Nakikita kita nakangiti sa ano panaginip. Thank you sa inyong lahat guys. Sa mga sumusuporta sa aking channel. Sa mga bumili ng pot holder. Thank you. At ice candy. <laughs> Negosyo ko dito sa bahay guys. Salamat. God bless sa ating lahat.